Paano nakapaggasta ang Department of Education o DepEd sa iba't ibang probinsya sa Luzon, Visayas at Mindanao sa loob ng isang araw? Yan ang tanong ng mga mambabatas sa pagdinig ng House Committee on Good Government and Public Accountability nang malaman na nakapag-disburse ang DepEd sa ilalim ni Vice Presidente Sara Duterte ng 26 na beses na nagkakahalagang 1.3 million pesos noong March 15, 2023. Si dating DepEd Special Disbursing Officer Edward Fajarda ang nag-disburse nito. At ayon kay One Rider Party List Representative Rodge Gutierrez, hindi lang ito isang beses nangyari.
Let's give him a helicopter. I don't think he'll do that in one day. So it really raises a question. How did SDO Fajardo certify and say that he personally disbursed? There is the physical impossibility of the delivery and encashment of the cash.
Talagang imposible na talagang ito maaring ibinulsa, di ba? O maaring kung saan na napunta. Kaya imposible yung nangyari na sa isang araw pumunta ka sa iba't ibang probinsya para mag-disburse.
Siniguro naman ng Commission on Audit na pagbubutihin nila ang kanilang trabaho.
So we will take po in consideration lahat po ng napag-usapan natin and be more circumspect in our review.
At gamitin naman natin yung ano no, yung kahit na konsensya or kahit na common sense para diyan po.
Samantala, matapos ang kontrobersyal na acknowledgement receipt na nakapangalan sa isang Mary Grace Piattos, may panibago na umano'y questionableng acknowledgement receipts mula sa Office of the Vice President o OVP at DepEd. Pero ngayon, nakapangalan naman sa isang Kokoy Villamin. At ang obserbasyon ni Lanao del Sur Representative Zia Adiong,
Din po natin na may mga acknowledgement receipts, Mr. Chair, na pare-pareho yung pangalan, na magkakaiba yung date, na magkakaiba yung kanilang pirma.
Binubusisi ng mga mambabatas ang acknowledgement receipts kaugnay sa umano'y mismanagement sa 612.5 million peso confidential funds ng OVP at DepEd. Hindi muli sumipot si Duterte sa pagdinig, pero dumalo na ang kanyang Chief of Staff na si Zuleika Lopez. Naghain naman muli ng arrest order laban kay OVP Assistant Chief of Staff na si Lemuel Ortonio dahil sa umano'y hindi paggalang sa komite. Para sa mga impormasyong napapanahon at on demand, Daniza Fernandez, NewsWatch Plus.